Ito naman po yung size fourteen seventeen. Malalaki ho. Naku po, ayun doon ah. Lalaki ng tilapia oh.
Pangatin.
Pangatin na rin. Pag nilagay rin sa palaisdaan eh.
Pangatin ano.
Pag nilagay rin sa palaisdaan, lalaki oh.
Kala mo eh, kukunti sa plastic eh.
Ganda naman oh. Anong size yan, Boss Jeng?
fourteen.
Size fourteen. Ayan, size fourteen naman po ang ating susunod na impakihin. Ang lalaki oh. Ayan, magsisimula na nga ho kami magtakal ng size fourteen na tilapia. Tabo ho ang ganyang ginamit para marami-rami ang karga. Yun. Oh, ang ganda na size oh. Mukhang ang masikip. <laughs> Ta eh na po, tatakali na po. Ayun, oh, dami.
Hindi, tubig.
Andito kasama natin ang mga tropa. Tulong-tulong sila dito sa pag-iimpake ng bining tilapia para matuloy ng proseso ng trabaho. Habang si Boss Jeng ang nagtatakal, yung isa na may taga-buka. At itong dalawa naman na to ay taga-ayos at tagalagay ng oxygen.
Nakabuka ka.
Ito nga pala ang ating mga kasamahan. Yan.
Kasi kung taga ko yan eh, thirty bagla yan.
Ay, si Boy. thirty bag lang, oh, kung isang libo.
thirty lang eh, ten libo sa three hundred.
three hundred o thirty. Yan, dire-diretso po ang pagtatakal ni Boss Jeng. Hinahakot na nga po namin yung naipaking ano, binhi. Ayan o si Banjo. Para isakay doon sa kolong-kolong o sa dala namin sa sasakyan. At magbibiyahe pa kami pa uwing Bulacan. Sa Kalumpit ang hulog po niyan. Pagitan ng Hagonoy, boundary sa Pandukot. Kaya po tilapia ang hinulog ngayon doon sa lugar na yon sa Pandukot kasi po tabang ang tubig. Hanggang January o February ang papasok na alat doon. Kaya ang target size ni Sir na maghuhulog, five to six pieces per kilo lang. Kaya hindi niya kailangan ng malaking ano, size. Aabutan na ng tubig alat. Ito na, nakakarga na ho dito sa tricycle. Maya maya kami ay aariba na, uuwi na. Yan. Diretso pa rin po ang pag-impake ng size fourteen seventeen. Uh, ten thousand po ang aming kailangan iuwi. Ang uh, nauna po namin size twenty-two, forty thousand ang aming kinuha. thirty thousand lang po ang order dahil marami nga. Dinagdagan na ni Boss Boy.
Pagka, pagka, pagka-harvest daw bayad eh.
Pagka-harvest po pala ang bayad. <laughs> January lang naman, harvestin na. Ayan. Dito sa side na to, nagtutulong-tulungan sila. Siya ang tagalagay ng oxygen at tagapalipit. Ayun. Nasa dalawang oras ang biyahe namin. Pagka hindi mata-traffic, pero kaya kuhanin ng isang oras. Kasi kanina naghinanap pa namin itong lugar niya eh. Itong hatchery niya. At ito na po ang aming naimpake. Ito. Sa nangangailangan po ng tilapia malaki dyan, oh. Ito po, size twelve, fourteen, seventeen. Available po ito, sampung libo pa.
Tangina baka ma...
Ayun, oh.
Ma... Oh, matambakan ng
Bibilangin na nga po namin yung ano, yung malalaki, size twelve, fourteen, seventeen, ayan. Pakamay na ho ginagawang pagbibilang. At di na ho pwede sa scooper. Ayan, at si Nani pa rin ang bumibilang. At si ate naman ang tagalista. At ang ayun po ang ating buyer, si Cowboy. Tagalagay ng tubig. Alis, alis na po kami at nakakuha na ho kami ng tilapia. Kami bibiyahin na namin to. Kami nga ay pauwi na. Dalawang tricycle aming dala. Ayan. Palabas na nga ho kami ng Barangay San Carlos. Ah, uh, papunta na kami dito sa highway. Ayan, nandito tayo ngayon sa dinarayong lugar para pagbingwitan ng mga tao. At
Dagat ng Hagonoy ay nakalupit.
dagat ng Kalumpit. Ito po ay Santa Lucia. Sa Barangay Santa Lucia, dito po ay dinarayo ang mamingwit. Sapagkat marami silang nahuling isda. Samot-saring isda, basta pantabang. Andito na nga pala kami sa San Isidro. Bababa na ho namin yung tilapia. Hintayin lang namin yung bangka. At ito nga namin bababayan. Wala pa yung bangka. Hintayin lang ho namin. Binababa na nga ho namin yung similya ng tilapia. Ayan, lalagay ho namin dito sa bangka. Tatransfer dito. Diretso doon sa palaisdaan ni Kaboy. Doon sa malayo pa. At ito nga po ang ating mga kasamahan sa pagbababa ng mga biling tilapia.
Yan. Dalawang klase ho yan. Isang maliit saka isang malaki.
Yung magkaspam. Yung magkaspam, thirty-five.
Ayan, maliit oh.
Yung pino.
Kaya tayo, kaya kayo. Malilit lang ho yan, malilit. Boss Bear. Baba muna, baba. Taga-video lang muna tayo. Ito, oh, na-mild stroke eh, no? Lakas ng katawan. Ayaw mamahinga.
May, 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 may halong maliit. Maraming binubuhay.
Marami binubuhay. Shoutout po sa mga binubuhay nito. Boss Bear. Kasi oh, mapagmahal yan eh, mapagmahal. Diretso na po yun sa bangka para ibuhos na roon sa palaisdaan. At di na ho kami sasama sa palaisdaan. Medyo may kalayuan at kami ay may biyahe pang bangus. Maraming salamat po, Boss Cheng, sa pagkuha namin dito sa tilapia. Sa maraming salamat po sa pag-supply. At kasama po namin si Boss Boy, ang aming buyer, saka si Boss Bear. Maraming salamat po. Sige po guys, maraming salamat.